Mga kaibigan, baka naghahanap kayo ng maliit na generator. Eto, meron po tayo, Philking PK1000, 950 po yung maximum wattage niya and 850 watts naman po yung working watts niya. Powered po ito ng gasolina, tapos nilalagyan din po ng langis. Testingin po natin to mga kaibigan. Order po ito ni Cyrus Canasa from Agusan del Sur. So syempre, bago po natin ipadala sa kanila, ititesting natin. So ititesting mamaya natin dito sa mga power tools na ganito. Dito po sa ilaw na to, saka sa electric fan. Tingnan natin kung hanggang saan yung kaya niyang i-power mga kaibigan ha. So paano ba ito paandarin? Ganito lang siya. Turn on nyo po ito. Tapos dito sa likod, meron po ditong choke niya. So pagka mainit na po yung machine, okay na po kahit nakaran na siya. Pero kung halimbawa malamig pa siya, i-choke nyo po siya. Ano? Tapos dito naman po meron pong gas lever. So pagka naka-off po siya, wala pong dadaloy na gasolina. Pagka naka-on naman, ayan, yan yung usual na pagkagagamitin po ninyo. Como napaandar na po namin kanina ng konti, hindi ko na po siya i-choke. Naka-on na nga siya, no? Hihilahin nyo na lang po ng pabigla. Ayan, no? Ayan, gagana na po siya. Kasama na po sa package itong male plug po na ganito. Idudugtong nyo lang po sa ganitong extension. Tapos lalagay po natin dito. Ayan. So mapapansin niyo, meron ditong 00 kasi nga bago pa lang yung unit natin. 223 volts yung lumalabas sa kanya. Then mga ilang segundo lalabas naman po yung 60 Hz. Dapat may lumabas dyan na 60 Hz. Ayan. Tapos ang kagandahan dito, meron siyang oil alert ha. O halimbawa, mababa na po sa langis. Yan, mag-a-alert siya. Saka may 12 volts DC output po siya. Tapos meron po dito, naka-red siyempre. Ibig sabihin, naka-power on na po siya. Testingin na natin mga kaibigan kung gagana nga siya. Ito po, pagaganahin po natin siya dito sa ilang watts to? 1,100 watts na drill. Paganahin natin. Gumagana mga kaibigan. Tapos isasabay natin itong ilaw na to. Tingnan natin kung gagana yung ilaw. Ayun. So habang nagpa-power tools kayo, nakailaw kayo, halimbawa meron kayong construction na gagawin, pwedeng pwede. Ito naman, sabay natin to. Ito naman ay 1,100 watts. Actually, sinusubukan lang natin ito, no? Kasi lagpas-lagpas na ng konti doon sa kanyang working watts. Pero tingnan nyo, gagana pa rin siya. Tingnan nyo mga kaibigan. Kumbaga parang iano natin siya for testing lang. Tingnan natin kung gaano kalakas yung kaya niyang paandarin. Ayan, gumagana. Teka, ito. I-ano natin, naglulus. Ayun, gumagana rin. Ayun. Gumagana pa rin siya. Teka, naglulus yung connection. Teka. Ayun, gumagana lahat mga kaibigan. Oh. Working po. Okay. Tinetesting natin para hindi tayo makapagpadala ng defective kay sir, ha. Electric fan.
Ayun, gumagana. Gumagana siya mga kaibigan. So etong generator nito ay perfect po para sa mga, patayin muna natin, sa mga lugar na madalas mawala ng kuryente. For example, gusto nyo pong mag-camping, meron kayong gustong puntahan na walang kuryente, or emergency lang, ganon. So kung kailangan nyo po nito, 14,500, free shipping ng cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kung dito po kayo sa Facebook o gustong umorder, mag-direct message lang po kayo dito sa Messenger. Kung dito naman po kayo sa TikTok gustong umorder, ilalagay ko po dyan sa yellow basket. Feel free to check out.